Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo na naman kami sa cravings namin ngayon, ngayong araw. Since ang aking mag-ama ay nag-crave na kumain ng siomai, eto na naman ang inyong nanay to the rescue! Dahil nga sa wala akong siling labuyong nabili, eto na ang ginawa kong chili sauce. <laughs> Diba? Maparaan lang talaga. Ayan, nagluto ako ng chili sauce. So, eto na nga. Since walang siling labuyo, nagpagayat na lang ako kay Kuya Mikel ng bawang, isang ulo ng bawang at kalahati, at yung nabili ko na chili flakes sa Puregold. Nag-buy one take one kasi ang chili flakes sa Puregold, yung thirty-five pesos na thirty-five per grams or thirty per grams ay thirty-five pesos lang. Naging buy one take one pa. So, magkano na lang ang kinalabasan. So, bumili ako ng buy one take one na yon at eto na nga, napakarami naman ang nagawa. So, isa lang na balot ang ginamit ko. Ipapakita ko sa bandang dulo ng video ito, pero napakarami na akong nagawa. At kalahating mantika lang, kalahating tasa lang ng mantika ang nilagay ko. Super dami na ang aking nagawa talaga. So, may maitatabi na naman ako at magagamit sa mga susunod na araw kapag ka nagprito ako, naggulay ako, at sa marami pang mga lutuin ko na ang hilig-hilig kong maglagay ng sili. So, eto na nga. Yan na, ginagamit na namin sa siomai. <laughs> Kakaiba kasing mag-crave ang aking mga kasama. Ang aking asawa at anak, bigla-bigla, pagka nag-crave sila, ayan, may bilihan din lang naman kasing malapit dito sa amin na siomai. Alas otso ng gabi sila nagsasara. So ayan, anytime, kapag ka may oras pa, napakabilis lang bumili. At syempre kapag may pambili ka. <laughs> So, ang isang balot pa lang malaki nito ay one hundred sixty-five pesos. So, ayan. Kaya sabi nila, gusto nilang kumain ng siomai. So, ayan, pinagbigyan natin sila. Pinabili ko si tatay and then, wala na kaming stock ng chili sauce. So, ayan, gumawa na ako. Napakadali lang naman. Ito pala yung sinasabi ko na chili flakes na binili namin sa Puregold na one by, buy one take one. <laughs> Nabubulol na naman tuloy ako. <laughs> At eto na nga, sinasali na ni tatay. Malaki yung bottle na ito. Yung slim na mataas. So ayan, ini sinasali na ni tatay kasi nga sabi ko sa mga susunod na araw, pwedeng pwede pa itong magamit. Akala ko kasi kokonti lang kasi kung titingnan mo yung thirty per gram or thirty grams na isang balot ay kokonti lang siya kasi nga pagka ginagamit ko siya sa mga niluluto ko na ini-sprinkle ko, ang bilis lang maubos. Pero dito, nung ginawa kong ganito, knowing na may kasama pang bawang yan, ang dami na ang nagawa. Kaya sabi ko, ay ganito na lang ang mga gagawin ko. <laughs> Kaya may isang balot pa ako, tapos wala pang ano, one half cup of oil lang ang nagamit ko, wala pa nga. Eto na, napakarami na nang nagawa ko. So kung bibilin ko pa ito yung napakaliit na bote, magkano yung bili ko sa, uh, sa Puregold din nung hindi ako gumawa ng chili oil or ng chili paste. Kaya eto, sabi ko, ay napakarami pala. Kaya to the stock na naman tayo at marami na naman tayong pangarap na mga lulutuin, nakalisang lulutuin na magagamit natin ito. Pwede kasi ito sa pork chop na prinito, pwede sa adobo, pwede sa lahat ng uri ng mga prinito, sa mga gulay-gulay, lalong-lalo na sa mga ginataan. So, ayan. Thank you for watching. That's all for today. Bye! I love you all. God bless!